Hello mga kananay! Ah, dito na po ako sa area ng Bulalakaw. Hindi po ako nakaka-video kanina sa daan kasi niantok ako at saka mahina ang katawan ko nang dahil siguro sa itong pagka-slide ko. Kaya dito na lang po ako at saka hindi pa ako nakarating sa sa bahay ni kasister kasi mahina ang katawan ko. Kaya dito na lang ako nakaupo. Dito na ako kanina nakahiga sa mahina ang katawan ko. Ngayon po ay ah, i-announce ko sa inyo na nagkaroon na po kami ng pangalawang sahod sa YouTube.
Ba talaga. <laughs> Magandang balita ay nasahod.
Kaya yun.
Wow, sahod na naman.
Kaya medyo happy, ano, happy kapayag.
Ay, talaga, talaga sa ay, oh, yeah.
<laughs> Ito, ito, ito po yung aking cute na ah, dalaga, si Ayang.
Cute na dalaga.
<laughs> Kasi talaga mga kananay ay ito talaga ay masipag sa mag-video.
Ah. Talaga mas masarap itaway ako sahod.
Minsan naga-video pa ito sa Oh, naga-video pa ito sa Peace and Brother, naga-video, naga-video, naga-edit siya.
<laughs>
Ito ang editor namin minsan.
Oo, siya ang aming editor yan.
Ito. Tapos minsan ay ito rin naga-edit kay Sister, kay, kay Sister Mary sa kanyang mama.
Oo. The video,
Narinig mo yun?
Pero karamihan na naga-edit siya mga kananay ay sa akin.
yan.
Ito talaga yun. <laughs> Kaya ito ngayon, uh, i-announce ko sa inyo. Ah, uh, ngayon po ay may sahod na po kami ngayon kasi ang sahod namin sa YouTube ay bawat pakatapusan ng buwan. Kaya ito po. Ah, tang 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 tang. Ang sahod, yun.
Kaya masarap ang ngiti. <laughs> Masarap ang ngiti.
Ang sahod ni ni ano ni Ayang sa amin tatlo, sa kananay na edit at kay Sister Mary at saka sa Pising Brother.
Si Aya.
Minsan nag-edit siya. Kaya medyo na-stress siya noon.
Marami.
Biro mo sa isang ilang oras lang yon, lima ang na-edit niya. Oh, <laughs> kaya na-stress siya. Ngayon po ay ito na po yung kanyang sahod, ang pinaguran. Kasi ako naman talaga, uh, mga kananay ay ano talaga, hindi hindi lugi yung mga nagatulong sa aking mga kanina mga kananay ay nagbigay na ako sa mga apo lahat pero hindi ko nabidyohan.
Wow, talagang excited talaga. Ang saya-saya ng araw natin ngayon. Ah.
Kaya nga sa cause ng naantok na ako, napagod ako.
Napagod si Mother sa biyahe.
At ito po, tang tatatang, ito pa na ang sahod ni Ayang.
Ah, thank you,
Ayun.
Wow!
thank you po. Thank you,
Oh,
Wow! Yeah.
love. Thank you po sa mga viewers namin.
ayan.
Hindi ko to po makukuha kung wala po kayo.
Tama! Yan.
Yan, maraming salamat sa inyo.
At saka maliban po dyan mga kananay, kasi pag-uwi niya dito sa hapon, nag-aaral kasi siya ay pag-uwi dito, gutom na gutom na. Kaya naawa na rin ako.
Yeah.
Kaya po mga kananay ay binigyan siya ng bonus na isang baldeng tinapay.
Wow, may bonus pa tayo dyan.
Ah!
Biscuit.
Wow! Wow, ha?
Ah!
<laughs> So,
Hindi na asahan ni, ha?
Hindi nga.
Akin na lang.
oh, oh, sa kanya yan.
<laughs> Hindi na asahan ni Aya.
Yan. Ito ang kwan, para
Wow.
Oh, thank you, love.
pag, pag
Oh,
Wow!
oh,
thank you, God.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
<laughs> para pagdating niya dito, kakain muna siya ng biskwit at mag-edit. Yun. Kaya yan.
<laughs> Sobrang tuwa na ya.
At ngayon po ay oh, at ngayon po mga kananay ay alam nyo naman yung aking kapartner si Jen.
May merienda na ako.
Ito ay pang uh, pang tatlo kong anak si Jen.
Kasi,
Ang panganay ko kasi ay yung Gamanda at pangalawa si Sister Mary. Ayan. Ngayon po ito ang ah, ayun!
<laughs> Baliktad ha. Talaga si nanay, medyo ano na.
<laughs> Oh, ah, alam na yan.
Pagod talaga si Mother.
Oh, ay, pagod talaga ako.
Ah, oh, ayan.
Kasi ngayon mga kananay, bago ako makatapos nito ng aming video ay maghahilot, pahilot po ako dahil ito nga na nangingirot pa yung aking paa kaya natatamad ako maglakad.
Oo, medyo maiba, maiba pa ang pani Mother. Oo.
Kaya ito mga kananay, ang aking kapartner si Jen.
So, <laughs> happy happy ako ngayon.
Salamat kay God at hindi ko alam mga kananay na ito ang sahod namin. Kaya yun pala, maganda ang result ng aming pag-video. Nang dahil sa inyo.
thank you, thank you.
Nang dahil po yan sa
Thank you
Oh, dahil
inyo.
po sa mga
sa
Maraming
viewers
inyo,
salamat
namin.
mga viewers namin at subscriber, uh,
sa suporta ninyo.
Yeah.
nagkaroon po kami ng hanap buhay na para kumita. Salamat din sa inyo. Lahat-lahat. Walang kuwan.
Sinagot, oo.
Lahat.
Lahat po.
Lahat kayo.
Thank you, thank you.
Uh, salamat din sa inyo. At ito po ang uh, uh, sahod ni Jean sa akin. Wow, ang laki-laki.
<laughs> Wow.
<laughs> Yun. Ito po.
<laughs> Wow, thank you Lord.
Yan, mga kananay.
<laughs>
<laughs> Kanina po ay uh, videohan ko sana kasi siya mga kananay kanina ay binilhan ko siya ng kumpletong gamit sa kitchen.
Thank you Jesus. <laughs> Salamat. Tuwang-tuwa ako may
Yun, binilhan ko siya ng steamer, yung sari-saring gamit para hindi siya hirap.
sa panghanap buhay ko. Yan.
Kasi sa totoo lang, mga kananay ay parati siyang nagahiram ng mga gamit kay, kay ate niya. Kaya ngayon, magkaroon na siya ng sariling gamit. At ngayon po, wow, ano dyan saan ba?
Ayun. Thank you Jesus.
Wow.
Talagang God's answers pray. Ito na yung matagal kong panalangin na magkaroon ako ng hanap buhay.
Ha?
Woo!
Saka ayan, ito na talaga. Ito, this is it na.
Yan.
<laughs>
<laughs> Ano sa iyo? Sige, ate, pasilip-silip naman eh.
Kaya sa
Wow.
<laughs> Hindi.
Merienda tayo dyan.
lalabas na niya.
<laughs> May merienda na tayo.
Hindi, aba, aba, saan, saan, saan? Aba, hindi talaga namin ito yang na binuksan.
Siyempre eh.
Sabi ni mama mo kanina, buksan daw, pero sabi ko, hindi buksan, pwede.
Surprise talaga yan sa'yo, ya.
Traitor ka. Charis.
<laughs> Kaya ito, kaya yan.
Charis lang.
Wow, dami. Yang, aba, tatlo. Tatlo ang na-edit ni Ayang sa akin, kay Sister Mary at saka Fishing Brother.
Ah, tatlo pa
Wow.
Worthy!
lang ginagawa.
Ah!
Ah.
<laughs> Tuwang-tuwa si Ayang.
<laughs>
Kasi ito talaga mga kananay, si Ayang ay, sa totoo lang mga kananay ay, yang, gasibing siya ng pira para daw sa bandang huli ay may ano siya, may panggastos siya sa kanyang pag-aaral.
Future niya.
Uy, saan yan?
Sa kanyang kolehiyo.
Saan, saan?
Yeah.
Patingin. At saka ito mga kananay, uh, may natira pa. Kasi minsan, si itong aking apo na si, ano, si Pitpit ay nagkaroon siya ng pag-i-edit. Kaya bigyan ko rin siya ng pangmerinda.
Pag-video. Nag-video siya.
Yan, nagpag pag-video.
Ayan.
At saka si,
Pag-iinit.
Nag-video siya,
pag-video pala. At
Pag-video lang yan.
naka-edit.
saka si Angel ay nag-video din sa akin. Oh, yan, Angel.
Wow! Angel! Oh,
Yan.
Yan, oh, salamat.
Oh, thank you. Thank you, Lola.
Kaya,
Balot na balot yung ano ko.
Ayan.
sa akin mga kananay ay worth yung mga lahat na nagatulong sa akin ay halos hindi ko yan kinakalimutan.
Yeah, thank you.
Kala!
Ayan. Ayan, sa patingin, patingin na iyong konti. Ano, hindi ko nakita yan eh.
Oh, patingin nga ng laman yan.
Baby, baby, yang, yang, saan, yang, yang, wow.
Pasulyap naman tayo. <laughs> Patingin naman.
Saan saya, uh, uh, uh.
Patingin. Ah! <laughs> Talagang sobrang tuwa ni Aya.
Wow!
Wow!
Ay, ang dami.
Patingin nga.
Ayan mga
Wow!
Wow!
kananay!
Aya.
Nako!
Dami.
Talaga.
Wow, sari-sari.
May merienda na si Aya.
Ay, may gripo po pala yan, oh. Yan.
May jug siya.
Ah!
Oh, dito ko ilagay yan dyan.
Ay, jug pala yung kanyang lagayan niya.
Oh, dyan. Dito.
Wow! Double purpose.
Ganda-ganda.
Mm, yan, double purpose.
Oo. Maganda.
Yan, maganda.
Ah.
La, tumunog siya la.
Uh, ah, tumula. <laughs> Ayun.
<laughs>
Mm.
Yay! Ito
Yan.
Kaya
Ayan.
talaga gusto ko eh.
yan.
May merienda na si Aya.
Dahil lagi akong gutom mga kananay pagdating sa school.
Oh.
Super. Kinakain kasi ng brain ko yung utak ko.
Oh.
Ay! <laughs>
Ah! <laughs> Kaya yan mga kanan.
Ng brain ko. Thank you, la. Thank you very much.
Kaya yan mga kananay ay naawa din ako pagdating dito talagang gutom na gutom siya. Kaya yan.
Super.
Oh, yan. Oh, sige.
Thank you, la.
Ay. Alam mo kananay, ito ay lalong sisipag siya sa pag-edit sa akin kasi ah.
Ito na nga. Yan. <laughs> Wow!
Ay, ganun pa talaga eh.
Doon.
Bakit ako ya?
Yung
Regaluhan kita yan ng isang drum yan pa may kiss ako din. Ah, wag na!
Ah!
Ay, wag na!
Lagi ako
Ayaw ko na! Ayaw ko na!
Ay, talaga naman.
Lagi ako gakit sa'yo bawat galing sa school.
kaya oo, pero ano,
Grabe ka naman, nahili ka pa
Ah,
oo,
eh.
ganun pala.
yan.
Oo.
Pwede yan.
May, lagi pala ako may kiss.
Oh, yan. Tama.
Oo.
Ayaw mo nga magpakis. Ah, ay, nahila, nahila si mama.
Ah. <laughs> Pero dalaga ka na ba?
Kaya, kaya sa susunod na mga kananay ay another sa may puntahan ulit kami ni Jen.
Joke lang.
Ano, Jen?
Ayan. Maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta po sa vlog ni Kananay.
Thank you, thank you po. Very much.
Uh,
Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo dahil ako mismo ay nagkaroon ako ng hanap buhay kasi matagal ko nang pray po yon. Ay, ito na yon.
May kakaroon na pati ako ng ano.
<laughs> Thank you, thank you po sa inyo.
nothing is impossible basta ikaw ay mag, ano, mag, uh, ang panalig mo kay God ang buong buo. Kung anong hinihingi mo, ay siya rin ang ibibigay sa iyo. Huwag lang yung masama.
Sinilip talaga ni Aya ang pira niya.
Yan.
<laughs>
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 Oh, oh.
Ya, i-export mo na ya eh, sa akin.
Yeah.
<laughs>
Yan.
Tapos i-charge mo ya bago i-ano din ah, i-upload na.
Upload na.
Yan, yan.
Ayan.
Oh, kita mo yan.
Kasister yan, Aya.
Ayun.
Yun.
<laughs> Ayun.
<laughs>
Ah, uh, sa next muna kami. Another, ano, ya, ano na. Okay na. <laughs>
Okay, thank you sa mga viewers po namin.
Bye-bye po. Thank you, thank you po sa inyo.
Mga ano man, kala Lula, kala Mama din.
Buksan sana namin. Buksan sana namin kaso lang ay, ay secret. Bye.
Thank you.